Isa, dalawa, dalawa, tatlo. Kamandag!
Tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugol para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa kang niyang saklolohan. Kamandag man na
Oh, nandito tayo sa Barangay Lomboy, San Manuel, Pangasinan po, kay Sergeant Geronimo.
Geronimo.
Si Sir Sergeant Geronimo po. Ayan. Nakakita po kayo, sir, ng ano, cobra.
Dalawa.
Dalawa, yan na. Bali, pantatlo na po natin pampunta dito sa kanyang farm. Ano, dahil gilid po sila ng bundok, hindi po mawawalan talaga ng cobra. Pero dahil marami po siyang alaga dito, laging ano, malagi na lang po may cobra. Tara po, sir. Yan mga viewers, kung natatandaan nyo po itong lugar. Lagi po tayo nakakakuha ng cobra. Kay sir. Ayan, sinemento na ni sir yung ano, nakakuha tayo ng malaking cobra din dito.
Ano, payat.
Oh.
Mahaba. Nung
Ano?
pagdati pag-ikot ko,
Mataba.
mataba.
Lumalapad po yung ano, yung batok habang gumagapang po siya. Saan po, turo niyo lang sir kung saan po parang nawala yung cobra.
Kasi doon ako umikot.
Opo.
Doon ko nakita.
Dito ba? Ah, dito po sa gilid dito. Oh, may butas po dito, no? Baka makachamba tayo ng kumakaka ngayon. Saan po nakita, sir? Dito po.
Dito ko nakita, dito.
Ah, dito.
Ang laki. Tumakbo doon.
Ah, pumasok po doon, no?
Dalawa, dalawa. Diyan sila pumasok na dalawa.
Sige po, direkta na po natin doon. Tignan po natin doon.
Tinakpan nila eh. Tinakpan ang binan ko eh.
Opo.
Lukol, ano, dirita ko dyan binan niya. Hinahanap daw niya. Yan yung pinasok, di ba may butas dati dyan?
Opo.
Sabi niyo wala na.
Opo. Ayan. Ay, mga bakas ng cobra, oh. Sir, mga bakas po ng cobra. Ayan, oh. Sir, mga bakas po ng cobra to, sir. Ayan, oh.
Meron, sir. Mga balat lang, sir, ng nandito.
Ito, alam ko may palakpan ako dito eh.
Hinahanap ko yung alaga.
Ito yung mga balat oh, ang laki oh.
Alaga kong cobra. Sabi ng binan ko, pagdating daw ng alas 4, pag... <laughs>
Ay. Dito sir nagbalat.
Yan, sir.
Ah, sir, bakas na bakas po dito sir. Di lang po nakikita yung ano, yung cobra pero bakas na bakas po dito.
Dito, galing dito.
Ito sa eh. Ano, ano? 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 Andito sa loob yung mga balat sir.
Ha?
Sa loob. Meron sila. Sir, tingin po tayo ano, sa gilid muna po tapos babalikan po natin ito. Kung wala po tayong makitang lead dito sa mga ibang butas, babasagin po natin.
Pati yun dyan na nakuha, eh, pinagkuha niya, sinimento na rin.
Tignan ko lang sir sa loob ah. Uwang siya eh.
Sir, may cobra. Sir! Dito, may cobra dito. Para hindi na ako magbasag. Ay, hindi na ulo. Huwag mo sa video ah. Nandito yung cobra. Para hindi na kami magbasag.
Ang banangget.
Uy, ulo, ulo. Yung muna yung buntok eh. Una ulo kasi. Ay, matras siya eh. Matras siya eh. Nandito sir, ang cobra.
Hindi, sir.
Oh.
Pero iba yan lang.
Oo.
Kasi doon eh.
Umatras siya sir eh.
Ah?
Umatras po, hindi ko po maano. Ito.
Oh, malaki. Ay, mas malaki yun. Ay, mas...
Salamin! Tutukan mo pa no? Yes. Oh, busog. Itlog ang kinain.
Ayan, ibang kulay yun eh.
Oh. Ito, bagong barko sir. Oh, ang daming kinain sir. Oh.
Malaki.
Tutok mo, Ben. Titang panyipi.
Nagdakkel.
Sa panyipi, Jay. Luwa ka, Ben, baga.
Kuha na, laki.
Tara, doon tayo. Ayun, daming kinain, sir, oh. Itlog. Mga itlog po ang kinain. Jay, pakli mo na itang kain na. Itang kaya di nasasabagal ya. Balik, oh, baka niya may kinain.
Ang daming itlog.
Hindi ko maano eh. Nasa dito.
Yung isa, medyo maitim.
Pero ba, kala mo.
Yung isa, medyo maitim dyan.
May itlog po. Sige, titingnan po natin, sir. Yan, ang dami kinain. Sir, doon po ako dumaan, sir.
Ha?
Ah, dito na po ito. Ang laki, oh. Sir, tingnan po natin yung kinain ng itlog. Ayan, oh. Dito pa lang sa tiyan, bibilangin na po natin, sir. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Itlog ng pato yan sigurado.
Siyam na itlog. Oh, tatanggalin natin, ha. Luluwain yan. Luluwal yan. Ayan. Tingnan natin yung, ano. Ano, kumukulog-kulog pa. Yan, kunin mo si sir muna. Kunin mo si sir. Okay. Luluwal niya yung kanin niya. Siyam na itlog, sir. Ano?
May pato dun eh, ng itlog.
Ah, luwal mo na. Iluwal mo na. Eh, doon tayo sa ano, masilong. Nahiya siya dito sa init, mainit eh. Oh, dyan. Ito na. Ito na. Ito na. Luluwal na po yung itlog.
Ay, tutukan mo. Yung bunganga niya. Ayan, isa.
Ay, itlog ng manok.
Dalawa. Dalawa, tatlo. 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 Tatlo pa lang yan. Tatlo, apat. Lima. Lima. Anim. Anim. O, luwal mo na. Huwag ka nang mahiya. Huwag ka nang mahiya. Anim. Anim. Baka pinatay pa ito, sir, yung ano, naglililim sa mga itlog na to.
Ay, pinatay niya.
Baka po sir, ano, napatay pa po niya kasi kinuha niya yung itlog niya eh. Ay, may ano pa siya dito sa ano, sa bandang laki. Lalagyan natin, Jay.
Pinatay na yan.
Aray, puno na yung lalagyan.
Oo. Magkano yung nakuha niyo? Ilan yung nakuha niyo doon sa San Nicolas, sir?
Sa ano sir, tatlo po yung lalagyan po natin, sir, ay napuno po yun. Tatlo po yung nakuha natin. Kaya yung isang lalagyan niya po ay pagsasamahin na lang po natin para may lalagyan po tayo dito. Ayan po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sir, ang itlog. Ito pa po sa, ano, kunin mo dito, ayan o. Dalawa pa po, sir. 10, ah, meron pa dito, ah. Ay, ano, siyam lang po, sir. Sa isa pa po doon sa, ano niya, malapit sa bunganga. Ayaw niyang luwal eh. Nahiya pa siya. Dalawa pa, oh. Yan, oh. May dalawa pa dito. <laughs> Yan, sir. Ang ebidensya, siyam na itlog ang inubos ng cobra.
Ayaw maniwala yung binan ko eh. Sabi ko, mayroon pa yan kasi
Oh, yan mga idol, pagsamahin na lang po natin kasi wala na po tayong lalagyan. Nakatatlo po tayo doon sa San Nicolas. Ah, dala, dala. Iyan mo. Kaya, ano mo ha? Ayan, tinitingnan mo na lang. Tinitingnan mo. Maakyat. Tingnan pa natin baka may asawa doon. Nagulat ako eh. Ano na?
So, marami pa namang maliliit na alaga si binan ko na pato.
Yan sir, pag may namamatay po ng mga pato dito, manok, yan mga cobra ang dumadali.
Nakita ko doon, sabi ko, mayroon pa, mayroon pa.
Yan. Tara, tingnan natin.
Pero yung nakita ko dyan na dalawa, yung isa maliit, Payat.
Maliit po.
Pero yung isa, ganyan din kalaki. Kaso,
Kulay, hindi, nagre Dark po.
parang dark.
Opo.
Ayan, Parang
Yung balat po dun, sir, na nakita po natin, pwedeng sa kanya po kasi malinis po ito, bagong balat.
Nung isang araw lang eh.
Yung isang araw lang po. Ay, hindi po ito.
Nung isang araw lang.
Opo, kasi yung balat doon medyo luma na po.
Di ba tumawag, nag-chat, tignan nyo yung mga ano nyo sa vlog nyo sa ano. Nag-chat ako.
Opo.
Eh tapos maalala ko. Kasi nagpalit ako ng cellphone, hindi ko maano yung number niyo, ma-recall yung.
Ah, opo.
Kaya nung ma-recall ko sa PFB, ay doon ako nag-chat.
Ayan na
Mga ilang araw na yan.
yung balat po doon, sir. Ah, hindi, matagal na po yung balat doon.
Oo, ay iba.
Oo, iba. Pwede.
Kasi almost 2 to 3 days siguro na nung nag-chat ako ata sa inyo, o 1, 2 days lang.
Opo. 2 days lang po. Ayan. Sige, dali mo yung itlog, lalaga natin yan. May vitamins yan. <laughs> Eh, tara, tingnan natin yung ano, kung saan natin na kuha yung cobra. Baka may kasama doon. Isa lang po siya, sir.
Na?
Isa lang po. Ito lang yung cellphone. Ah, yan. Pagsilip natin mga idol, bigla natin nakita yung cobra dito na.
Dapat siguro pag ano, tumagal-tagal makakabili na rin, eh, mayroon na kayong gadget na ano, no?
Ayan na. Opo.
Yung tawag dito, yung ginagawa.
Pag may pumunta po ulit ng mga cobra po dito, sir, dyan lang po sila papasok sa mga...
Ayo.
Opo, tsaka po yung pinagkuhanan po natin na isa doon. Magandang bahay po nila doon. Ay, pag pumasok po doon talaga mag-i-stay po doon siya. Ayun po mga idol, yan, nakaisang cobra lang po tayo dito kay sir. Dito po sa Barangay Lomboy. Yung nakita pong dalawang cobra. Siguro po yung isa doon na yun na po kasi sabi po ni sir na kulay, iba po yung kulay pero nagre-reflect po kasi yan kapag nandun sa isang pwesto tapos nalipat po doon sa isang pwesto po ay nagre-reflect po yung kulay na parang nag-iiba po. Yun sir, alala pong kasama yung nakuha po natin.
Tara, merienda tayo sa bahay.
Sige ba? Tara mga idol, merienda po tayo. Sir, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po at saka unang-una po sa tiwala.
Maraming salamat din, sir.
Maraming salamat po at God bless po sa inyo. Saka po doon sa binigyan po tayo ng manok. Maraming maraming salamat po. Sir, maraming salamat po. God bless po.
Thank you, sir. Ingat po sa biyahe, sir.
Okay. Tara po mga idol. Ate, una na po kami ha.